Pinatakbo na, gandang pumitik, parang nagulat na aso yun ah. Lupit pala ni Harry Boy. Lupit, ganda nun. Yun ang gusto ko, yung ganong gulat. Si Dillinger, ang elimination round ni Dillinger patungo doon sa may imaginary kwadra natin mga kabagis. Si Dillinger. Ayun, sila sa dulo. Nakapwesto na si Dillinger, <clears throat> nakapwesto si Dillinger mga kabagis. Inililiko na mga kabagis, inililiko na si Dillinger. Medyo nagkakasigawan ng konti. Pumupwesto. Nakakapanabik ah. Nakakapanabik. Pinakawala na mga kabagis, pinatakbo na si Dillinger. Napakatinding ano naman, aba, aba, aba. Umiekis pa, sumisigsag pa si Dillinger mga kabagis. Napakagandang sigsag ni Dillinger nun. Binubula-bulabog ng konti ni Kabagis Gerald si Dillinger. Hiya daw, hiya. Gandang tayo naman nun. Diretso sa dulo si Dillinger. Yan ang kaya naman kay Dillinger, napaka-among pigilin. Bait. Ipinarada si Dillinger. Pinatakbo na, gandang pumitik, parang nagulat na aso yun ah. Lupit pala ni Harry Boy. Lupit, ganda nun. Yun ang gusto ko, yung ganong gulat. Ipapara, ipaparada naman si Saro at si Ulo. Ang kalabaw ni Kabagis Cholo.
Next round ay si Harry Boy.
Gilid mo ano?
Mabait yan. Si Harry Boy ang susunod na dadali. Ayun na si Harry Boy, lumiliko na mga kabagis. Ipinupwesto na sa ating imaginary line, imaginary quadra. Ang mahiwagang kwadra ni Harry Boy. Si Kabagis Rome at si Kabagis Gerald, father and son duo with their alaga, Harry Boy. Pinatakbo na, gandang pumitik, parang nagulat na aso yun ah. Lupit pala ni Harry Boy. Lupit, ganda nun. Yun ang gusto ko, yung ganong gulat. Oop, naiwan ako. Si Harry Boy. Bait pigilin pala. Para makikipagpatentero lang si Kabagis Gian. Si Harry Boy.